Hey, ano ito? Ayos ka lang ba?
Ayos lang ako.
O Diyos ko, ano ang binibili mo?
Bumili pa ako ng gamit sa bahay.
Masyadong maraming bagay. Tutulungan kita.
Hindi ko kailangan, kaya ko to mag-isa.
Malaya na ako. May motor ako, ihahatid kita. Kung ikaw ay nasa panganib, pagsisisihan ko ito.
Maraming salamat. Hindi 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 kailangan ng tulong mo. Kung alam ni Ten, magkakaproblema ang lahat. Tara na. Okay, you.
Mister Ten, Miss Nuet. Diyos ko, marami siyang binili sa kanya. Diyos ko, so anong meron sa dalawang ito? Bumalik ka na ba? Bakit, nasaan ang pera ko?
Nasaan ba tayo? Saan iyon?
Ano ito?
Bakit ganun?
Sir. Niloloko mo ba ako?
Hindi hindi, naglagay ako ng pera sa lugar na ito, pero hindi ko makita ngayon. Hindi ko itinago, iniwan ko ang pera dito. Siguro, nahulog palayo.
Saan iyon? Itago saan?
Hindi ko itinago. Nilagay ko sa bulsa ko, nahulog siguro.
Diyos ko. Ilang daang libo. Kailangan mo akong hanapin. Kung hindi mamatay ka.
Ilang daang libo. Mas mahalaga pa sa asawa mo?
Ano pa? Nabibili ng pera ang bigas. At ano ang maaari mong gawin? Kamusta? Ako ito eh. Oo. Sige, hintayin mo ako, papunta na ako. May negosyo ako ngayon. Hanapin natin ang pera. Kung hindi, hindi ka mabubuhay ng mapayapa. Ha?
Ang sama ng araw ngayon. Nawala lahat ng pera ko.
Nasaan ka, Mai? Naghihintay sa akin. Iuuwi na kita.
Tumigil ka. Palabas. Layuan mo ako, kung nakikita ito ng iyong ina.
Galit ka pa rin ba sa kanya? Yan ang sabi ng nanay ko, hindi ko sinasadya. Iuuwi na kita.
Kaya kung pumunta mag-isa.
Hayaan mong iuwi na kita.
Lumayo. Hindi ko kailangan.
Bigyan mo lang ako nito minsan. Hey Mai, nagmakaawa ako.
Masakit, huho.
Ayos ka lang ba?
Ang lahat ng ito ay dahil sa iyo, nakikita mo ba?
Paumanhin, paumanhin, hindi ko sinasadya.
Sa labas ng paraan. Masakit.
Hayaan mong iuwi na kita.
Ako na mismo ang pupunta.
Hoy Mai, hoy Mai. Paumanhin, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo.
Sabihin, kailangan ko nang umuwi. Anong ginagawa mo? Gusto mong mamatay?
Mahal kita. Matagal na kitang mahal. Maging girlfriend mo.
Kuya, ingatan mo ako.
Mai. Mai. Mahal kita, Mai.
Nakakainis. My God, oh my God, ang aking unang halik, ito ay nawala. Napakasama niya. Siya ay isang sinungaling, kasamaan. Hindi ko na siya kakausapin. Oh.
Mai, ano ang nangyayari?
Huwag mo akong.
Ano ang nangyayari? Bakit ka nakaupo dito?
Hindi natin kailangang magkasama.
Pero anong mali? Bakit ka sumisigaw?
Asar na ako.
Galit ka ba? Kung sumisigaw, ginagawa nitong mas komportable ka, tapos hayeks ituloy mo yan. Komportable ka ba?
Hindi pa. Miss Ten, Miss Ten, hey hey hey, sabihin mo, Miss Ten, Miss Ten, gusto kong pag-usapan ito.
Gusto kong sabihin, nagmamadali ako, hindi kita makausap. Diyos ko, ayokong istorbohin ka. Diyos ko.
May problema. Ito ay napakahalaga. Ito ay may kaugnayan kay Mister Ten. Ano ito? Magsalita ng mabilis. Hindi ako madaldal. Noon pa yan. Nakikita ko ang asawa mo. Sumama ka kay Missus Nguyen. Ang aking kapatid na babae ay bumili ng maraming bagong bagay. Ano, totoo ba iyon o kasinungalingan? Sinasabi ko ang totoo. Nakikita kong kakaiba ito, kaya sabi ko sabihin mo sa akin. At saka, ni hindi ko sila close. Ikaw at siya ay galit sa isa't isa. Nakita kong marami siyang dinadala sa kanya. Nakikita kong kakaiba ito.
Ito pala. Alam na, may karelasyon siya. Kahindik-hindik, open siya sa lahat. Oh my God, ang galing. Ang bagong rice cooker. Napakasarap magluto ng kanin. Tama iyan. Napakahusay.
Asong babae. Bakit mo ninakaw ang asawa ko, asong babae? Alam ko ang lahat. Hindi ako nagkakamali. Huwag ka nang makipagtalo.
Hoy, ano ang pinagsasabi mo? Ano ang pinasok mo sa bahay ko?
Hindi mo ba alam? Tanong mo sa ate mo. Manligaw ng iba, upang makakuha ng paggastos ng pera.
Diyos ko, ano ang pinagsasabi mo? Huwag magpanggap.
Saan ka may pera pambili ng mga ito? Pera ba ni Mister Ten?
Ano ang pinagsasabi mo? Ito ang aming pera. Hindi ko kinuha ang pera ng asawa mo.
Kasinungalingan. Aminin ang katotohanan. Ang tanga ng asawa ko, kaya siya naloko.
Missus Ten. Magsalita ng mabuti. Ingat sa sirang ngipin. Protektahan ang iyong mga ngipin. Kung sinaktan kita, hindi ka makakain ng kanin. Akala mo ba may pera ang pamilya mo? Paumanhin, kahit na ako ay napakahirap, hindi na kailangan.
Hoy, ang maruming pera, asong babae.
Anong gusto mo? Ho? Tumigil ka. Hey, umuwi ka na. Tawagan mo siya dito para kausapin. Huwag maging masama.
Diyos ko, lahat-lahat, lahat-lahat, Diyos ko, ninakaw nila ang asawa ko, ninakaw nila ang pera ko, sinaktan nila ako, lahat, hey.
Hindi kita sinaktan. Bakit ka sumisigaw? Gusto mo suntukin kita?
Anong gusto mo? Sino ang mga baboy? Sabi ko mabait ka, ayaw mo.
Ikaw, ikaw, ikaw. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, ikaw, ikaw, Diyos ko, ikaw, ikaw, Diyos ko, Diyos ko. Halika na.
Halika na, bakit ka naghahanap ng gulo dito?
Sila ang unang nagsimula. Hiniling niya sa aking asawa na bigyan siya ng pera. Ngayong umaga, pumunta siya para kunin ang pera. Nagkunwari siyang nawalan ng pera.
Hindi ko kailangan ng pera mo.
Nagnakaw ang kapatid ko ng asawa ng ibang lalaki, at ikaw. Diyos ko. May buhok sa ulo. Masyado kang maikli, ano?
Diyos ko, ano? Anong masasabi mo?
Tumigil ka, alang-alang sa Diyos. Kumalma ka, Diyos ko. Kumalma ka lang. Bakit nag-aaway, bakit?
Huwag ka nang mag-away, dahan-daang magsalita, wala siyang kukunin. Hindi siya kukuha ng anuman sa sinuman.
Tama yan, Miss Ten. Tanong mo ulit sa kanya. Tingnan natin kung kanino niya binigyan ng pera.
Kailangan niya akong bayaran. Pauwi na ako. Pupunta ako dito.
Halika na.
Kumalma ka. Nanay, anong nangyayari? Kumalma ka. Ano ito? Anong ginawa mo sa nanay ko? Hiniling ko sa kanya na huminto. Walang kinalaman sa iyo ang ginagawa niya. Wala kang karapatan.
Hit, iuwi mo na ang nanay mo. Huwag dito.
Narinig ko, alam kong nandito ka.
Tulungan mo ako. Hilingin ang kanilang pera. Diyos ko, aking mahalagang mga barya.
Natanong mo na ba siya? Bakit may hinahanap ka? Mapapahiya ka.
Ano? Nagnakaw siya ng pera. Kailangan kong ibalik ang pera ko.
Siguro. Tanong mo ulit sa kanya. Baka maglaro ng baraha, o sumama sa isang babae.
Hoy ikaw. Ikaw ay nagsasalita tungkol sa iyong sarili.
Anong masasabi mo?
Sumama ka sa akin, tutulungan kitang malutas ito.
Hindi ako aalis, hindi ako pupunta.
Pero kung nagbigay ako ng pera kay Noe, tutulungan kitang maibalik ito.
Diyos ko. Hoy hey hey hey.
Diyos ko. Ibalik mo ang iyong buhok. Huwag mong iwan dito. Kumalma ka.
Sinabi ko sa iyo na hindi. Nagkamali ka ng pagkakaintindi. Humanap ka ng kasama nila.
Anong gusto mo? Sabi mo hindi mo siya binigyan ng pera. Sabihin ang totoo. Sabihin mo. Kung hindi mo sasabihin, ano ang katotohanan? Kung magkasakit ako, mamatay ako, makukulong ka.
Tatay. Sabihin mo. Anong gagawin mo? Galit na galit siya pagdating sa pera.
Sabihin mo, kanino mo binigyan ng pera?
Wala ako nito para kahit kanino.
Ano? Saan iyon?
Kung sasabihin ko sa iyo, huwag mo akong kulitin.
Kinukuha ko ang pera mo, umuwi ka na, ibibigay ko sa'yo.
Bakit?
May nakita akong mga taong naglalaro ng baraha sa kalsada.
Sumali din ako sa laro. Pero hindi nakakatuwa.
Bakit?
Nawala lahat ng pera ko.
Diyos ko. Diyos ko, naubos na ang pera ko. Ang kasuklam-suklam na bagay. Ikaw ay malupit.
Kumalma ka. Kumalma ka. Anong ginagawa mo? Ilang daang libo lang. Tingnan mo. Ginawa mo siyang mawala ng buhok. Patawarin mo siya.
Imposible naman, Diyos ko.
Kumalma ka.
Diyos ko.
Bakit mo ako iniwan?
Hoy ikaw. Anong gusto mo?
Kunin mo ang pera ko sa almusal para ibawas ang utang.
God, niloloko mo ba ako?
Oo ay, patawarin mo ako, hindi ko na ginagawa yon.
Diyos ko. Sobra na siya. Tinawag niya akong mababa, hindi ako pandak, hindi lang ako matangkad, hindi ako pandak. Ate, walang mali sa amin. Tiyak na malalaman din nila. Diyos ko, naghihintay na malaman ng pamilyang iyon. Ano? Anong ginagawa niya dito? Hey! Kumain muna kayong dalawa. Hayaan mong kausapin siya ni Ra. Anong ginagawa mo dito?
Paumanhin tungkol sa hapong ito.
Tama ang nanay mo, paumanhin, hindi ikaw.
Anak ka ng nanay ko. Nandito ako sa ngalan ng aking ina. Ako ay humihingi ng paumanhin. Nakatayo ako dito hanggang umaga.
Tumigil ka.
Nakatayo ka pa rin dito. Hindi na kami kumakain ng maayos ni tita. Umuwi ka na, at huwag na huwag nang babalik dito.
Anong pakiramdam mo? Yan ba ang sabi ng manghuhula? May tama, ngunit nakikita ko ang kapalaran na pinutol. Hindi totoo. Hindi ako naniniwala, at kung ano ang hindi totoo, maniwala ka sa mga tamang bagay. Sino ang iyong manliligaw? Masyado mong tinatago. Ipaalam sa akin, kakainin ko ang kasal mo. Hey, samantalahin ng maaga, huwag maging matandang babae tulad ko. Well, mahal ko siya. At may mahal siyang iba. Tama, oo. Kailangan kong magmahal ng taong nagmamahal sa akin. Sinasabi ko lang yan. Tulad mo, pwede bang iwan mo na? Hindi, hindi mo maihahambing iyon. Siya at ako ay magkaiba. Hoy, ikaw naman. Maraming pagpipilian ang mga bata. Alam kung ano.
Oh, ang kwento ngayon. Magtago ng sikreto. Kwento ngayon. Alam ko. Ganon din ang gagawin ko. Gusto kong sabihin, ang bagay na mahal mo ang mga tao ng unilaterally. Manahimik ka. Alam ko. Ang kwento ngayon, walang sinasabihan, ay isang sikreto. Hanggang kailan? Ikakasal na kayo ni Uncle Five. Sino ang mahal ko? Itong babae. Huwag ka na magsalita. Hindi ko alam kung sapat na ito. Magsumikap para makaipon ng kaunti. Ate. Ate. Saan pupunta? Nagulat ako sa tawag mo sa akin. Saan pupunta? Well, wala. Hindi. Pumunta sa trabaho. Oo, oo, oo. Anong nangyari? Okay lang ako. Pumunta sa labas. Huwag mo akong pakialaman. Marami akong ginagawa. Magtrabaho sa negosyo. Sobrang busy. Pumunta sa labas. Huwag mo akong pakialaman. Pumunta ka. Hindi ko kayang ipaalam sa kanya. Oh. Ngayon asawa na may pera. Alin ang mas mahalaga kaysa sa akin?